Tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Kong Zaldy. Paminsan-minsan man, hinahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde six, Pasig City.
Ikinanta na ni dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara ang pangalan ng tatlong senador, dalawang kongresista at isang opisyal ng Commission on Audit na umano'y nakakatanggap ng kickback mula sa mga flood control projects.
Tama-tama po ba ang mga nangangamba po kasi ako sa seguridad ng
Mangiyak-ngiyak pa si Alcantara sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee ng pangalanan sina Senators Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, dating Senador Ramon Bong Revilla Junior, Congressman Zaldy Co, dating Congresswoman Mitch Cajayon Uy at dating C O A Commissioner Mario Lipana.
simula po
Ayon kay Alcantara, ten hanggang thirty percent ang kanilang ibinibigay na komisyon sa mga mambabatas o proponents ng mga proyekto.
twenty twenty-four ah, na magkakalaga ng three hundred para po ah, three hundred million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa twenty twenty-five. Sinabihan ako ni si Bernardo Henry, kay Sen Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala.
Si dating D P W H Usec Roberto Bernardo Anya ang nag-promote sa kanya sa D P W H sa Bulacan. Ito rin ang nagbigay sa kanya ng mga proyekto at nag-utos na magbigay umano ng porsyento. Kasama sa hiningi nito sa kanya ang porsyento para umano kay Revilla. Personal niya namang inihatid noong twenty twenty-three sa rest house ni Villanueva sa Bocaue, Bulacan ang one hundred fifty million pesos para sa may six hundred million na halaga ng mga proyekto, habang ang twenty-five percent na komisyon umano ni Estrada idinaan din kay Bernardo.
Ang halagang one hundred fifty million dala ko sa rest house sa Barangay Ibulot, Bocaue, Bulacan, na iniiwan ko po sa tao niya na ang nagngangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yun sa flood control. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy.
Pero pinakamalaki niyang komisyon ang naibigay niya kay Congressman Zaldy Co matapos itong magbaba sa kanya ng may four hundred twenty-six na mga flood control projects mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five na may katumbas na halaga na thirty-five billion pesos.
Sa bawat proyekto na pinapasok ni Kong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong twenty twenty-two. Ang kaniyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay dalawampu porsyento lamang po.
Ah, subalit noong taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five ay tumaas ng porsyento ng twenty-five percent po.
Kinumpirma ni Alcantara na siya ang nasa larawan kung saan may nakalatag na pera sa lamesa at ang mga ito raw komisyon ni Congressman Co.
Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratistas, pero hindi na alam ng mga kontratistas kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po yun, na doon ko po dadalhin. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde six, Pasig City.
Bukod sa first District ng Bulacan, sabi ni Alcantara naglagay rin ng proyekto si Congressman Co sa second District ng Bulacan, Tarlac at Pampanga.
Para po sa kaalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa bicam ni Cong Zaldy. five hundred nineteen million na may twenty percent proponent noong twenty twenty-two. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong naibababa ni Congressman Zaldy. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na, kasa-, na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng twenty twenty-three na five point seven nine billion na dadalhin namin kay Cong Zaldy na sa aking pag-aalala ay nagkakahalaga ng five hundred seventy-nine bilang ten percent advance payment.
Kinumpirma naman ni Assistant Engineer Bryce Hernandez na minsan na silang nagdala ng pera sa penthouse ni Congressman Zaldy Co sa Shangri-La sa Taguig na tinatayang nagkakahalaga ng isang bilyong piso.
Sa pagkakaalala, alam mo magkano pera yung inabot mo doon sa tao ni Cong Zaldy na si Paul?
Ah, maraming maleta po ng pera yun, Your Honor. Tingin ko po, billion po yun.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga anim o pitong van po yung gamit namin nun.
Pitong van. Ilang, bakit?
Pagdadala.
Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon?
Ang laman po ng isang maleta nasa fifty million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, pagkatanda mo.
Ah, mahigit po sa dalawampung maleta, Your Honor.
At fifty million.
Opo, Your Honor.
So mga one billion po yun. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Pero hindi lang pala mga flood control ang racket ng mga miyembro ng Bulacan Group of Contractors. Sabi ni Hernandez, lahat ng ginawa nilang proyekto mula eskwelahan, tulay at kalsada, mga substandards.
Meron pong mga flood control structures, meron pong mga building, meron pong mga kalsada, Your Honor.
Pati classroom, kasama dyan, no?
Kasama po, Your Honor.
So lahat yan substandard.
Ah, opo, hindi po tumatama sa plano na nakadesign talaga para dito.
Lahat daw ng kanilang proyekto, kinukunan nila ng porsyento.
Yes po, Your Honor. Ah, maisama ko lang po, yung sa yung mga street lights po namin, overpriced po lahat yun. Ah, opo.